You know, mga Y Bs natin, ready na. Yan, meron tayong ano, tinatawag na dose pares. Ah, di ba? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. dose pares. Tapos isa lang ang white plate natin. Ito. So, tingnan natin ang magiging resulta ng ating dose pares. Yan, di pa ginawang ano, trese Caballero. But, yeah. Good luck sa mga to. Meron tayong ano, um, iwawalay na rin na ano, na apat. So, nandito. Kunin na natin. Ito. Alam ko, kakain na to eh. Yan, wala na rin tong ano, sarado na rin oh. Yan, ito siya. So, ring number, para meron tayong ano palatandaan. Uh, three one three. Yan, si three one three. Yan. Ang ating ano, anak to ng first place natin. First place, tapos ng ating Wolverine. So, tingnan natin, tindigan pa lang, ganda na. First place natin sa ano, sa club. Yan. Yun oh. Grabe ganda oh. Tapos yung kapatid niya, kapatid niya, blue bar. So, ay nung ikalawang may puti natin. Ito si ano, si dose, si three one two. Yan. Ang nagustuhan ko lang sa nanay nito, balagbag. Wala siyang ano, wala siyang training, wala siyang ganda oh. Tayong tindigan oh. Wala siyang training pero ang ganda ng mga uwi. So, ano, tawag dito ah, dalawa yan na papadala natin sa One Loft Race. Yan. O kaya sa may mga ano, sa may mga gusto, P M nyo ako. Uh, basta ipapadala sa One Loft Race, yan. P M nyo ako, pag-usapan natin kung anong deal natin. Yan oh, tingnan nyo naman oh. Yung nanay nito, dugong bughaw. Ano, line breed ng mga ano natin. Line breed ng mga money winner tsaka champion natin. Ang code nila si three one three tsaka si three one two. Sabihin nyo lang ako, padala natin sa One Loft Race. Bigyan natin ng magandang deal. Ito yung magulang niya, no? Tingnan nyo. Wolverine yung magulang niyan. Tapos dugong bugaw. Yan, nanay.
Yung hen, no? Inilag yung pag-ikot eh. Yan yung nanay. Bali ano yan, ah... Uh, di, ah, hindi, pe, ano pala yan, ah, tawag dito, dugong Maharlika pala. Anak kasi ni Kobe yan. Tsaka ni twenty-two. Yan. So, sila yung naglabas ng ano, ng money winner sa Central Valley. Tapos yung, yung sibling na ito, full sibling niya, uh, naglabas ng first place sa ano, sa Texas Dash. Yan. So, ngayon pinarisan ko ng ano, ng, tawag dito, ng Wolverine. Wolverine ano yan, Rodriguez. Yan. Louie Rodriguez. Ito. Labas natin para makapagpagpag. Yun, no? Pagpag muna sila. Ay, hindi ko na pala muna i-deal pala. Out, ano, cancel yung ano natin, cancel. Yung deal natin sa dalawa na yan. Kasi nga ano eh, ako pala muna susubok. Testing muna natin sa one loop race. Tignan natin kung maganda yung ilalabas. Pero syempre, yung resulta kasi ng history ng family nila maganda. So, subukan natin kung ano yung... Kasi first time kong pinasukan ng Wolverine. Yan. First breeding din na itong Wolverine. Yan. So, tingnan natin kung magkiklik yung ano nila, lahi nila. Ito yung dito bumilib sa mga young bird natin pala. Yan, kasi lahat sila, nag, ano na kaagad, nagpo-purge na kaagad, grabe. Ayun oh, nag-ano na kaagad sila, tambay na kaagad sila sa ano, naghahanap na kaagad sila ng purge nila. Grabe, napakatalinong mga ibon. So, yun yung una, uh, dalawa natin. Tapos, kasi papahinga ko na yung magulang. Dahil, ayun, namamara ko na kagad yung isa. Ala. <laughs> Boom. Ano pa lang sila? Uh, almost two months old. Mag, oh, dalawa na mamara ko. Magto two months sila sa ano? Uh, sa, sa three. Kasi napisa tong mga to December three tsaka December four yata, parang ganyan. Yan. Ito sila oh. Oh, sama-sama yung mga maliliit natin. So, yan yung dalawa. Tapos ito pa yung dalawa. Ito, pwede na rin ito iwalay. Iwalay na rin natin. Pero bago yung magulang, ito, ah, bago yung mga young bird, ito muna. Ito naman, nabili ko sa ano? Nabili ko sa auction bird. Yan. Hen. Ah, uh, balagbag din siya. Walang training. Hindi ko siya sinasama sa race. Tapos, kinarga ko lang siya sa final race. Grabe, nakauwi. Napakatibay. Wala, ano pa yun, hard race pa yun mga tol.
Kaya sabi ko nga, uh, matalino tong ibon na to, kaya subukan natin. Bakit hindi, di ba? Pero ang pinares ko dyan, yung sibling ng ano natin. Pero muna ako. Ah. Sibling ng Texas Dash Cash. Yan. Nilaro natin sa ano yan. Nilaro natin sa sa Pitch Classic. Tapos na-hook siya. Grabe yung tama niya sa dibdib. Pero umuwi ah. Tibay. Yan oh. Tignan mo, may peklat. Ang pangalan na pala niya, peklat. Kasi may peklat siya sa dibdib eh. Ganda niya no. Tignan niyo. Yan. So, ano rin yan? One low price din yung anak niyan. Lahat ng young bird natin, one low price. Ganda ng anak oh. Pwede na rin tuwalay oh. Ring number three one five. three one five. Ganda oh. Guwapo. Ang kinis ng pagkaano niya, blue bar. Si three one five, tapos si blue check. Oh. Siyempre ito si ano to. one four siguro to. Uy. Ayaw, ayaw magpakita. Teka lang, teka lang. Para meron tayong... Okay, ang nestmate niya ay si three one four. Grabe, ganda oh. Yan. Isang blue bar tsaka isang blue check. Doon sa isa rin, isang blue bar tapos isang blue check white light. Yan. Di ko alam kung saan nila nakuha yung white light. So ayun na nga, bali humupa na yung ingay ng ating mga alagang dragon. Ingay. So ayun na nga, bali yan yung apat na ating winalay ngayon. Tapos pinalabas ko muna saglit yung mga magulang. Grabe, nakakamangha talaga itong mga to. Yan. Naiwan lang dito yung mga bago, yung mga maliliit. Tapos pinalabas ko muna yung mga ano natin, mga breeder natin saglit. Pero babalik ko rin sila mamaya. So ito si Deadshot natin. Yan, two times money winner sa Mar- oh, Martinez Classic. Yan. Grabe, napakabilis ng ibon na to. Ganda ng history niyan. May mga tumataya dyan ng palihim sa atin sa pooling. Yun, ang ganda oh. Anak ba naman ni zero seven eh, oh. Tingnan niyo yung mata. Tsaka yung mukha, yung ulo kamukha ni zero seven. Barako nga lang siya. Yan, bali ano to, dugong bughaw, sablon. Alright, so yun na nga mga kabro ko to. Siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa aking channel. Peace out, let's go!